Alright, and welcome back to my channel, Zamora Updates. At nandito naman tayo sa isang sitwasyon na habang nagbabrowse tayo sa Facebook, eh natawa ako. <clears throat> Kasi yung um, E R one fifty uh, one fifty c c, itong motor natin na E R one fifty N, meron siyang uh, kaduplicate na situation, no? Parehong-pareho kami sitwasyon. Natawa ako kasi nung nakita ko yung post niya, balak ko palang i-post sa Facebook. Pero may nauna na, tas siyang siya. <laughs> Ayan o, ganyan na ganyan ang problema. May putol yung uh, bracket uh, holder mula dito, paakyat dito sa pwesto na to. So ayan, may putol siya dyan, nakita nyo naman, di ba? Ganyan na ganyan din ang sitwasyon nung sa akin. So nagtatanong sila, ano daw pwedeng ipampalit, ano daw pwedeng gamitin. Sabi ko, <clears throat> ang reply ko sa kanya is, uh, asan na yung reply ko? Ayan, ang dami nagsuggest ayan, no? Shout out sa mga tol. Ayan. Shout out Easy Ride uh, group, no? Rafael Simon, thank you sa post mo. Pahiram muna, ayan. Mga nag-reply sa kanya. Uh, di ba? Ito okay din to, yung angle bar na to. Yung tension bar pala, tension bar. Ako naman, sagot ko sa kanya, uh, balak kong ipalit yung pinagtabasan ng angle bar. Di ba yung angle bar matigas yun? So yun, sigurado yun, walang kaputol yun. O matagal talaga bago maputol. Baka abutin ng ilang taon. Kasi nga, kung di naman siya numinipis dahil sa kalawang, makapal-kapal yun. Um, mas matibay siya kumpara doon sa stock. Uh, papagaya ko lang yung stock. At least yun, total, gagastos ka lang din naman. Puputol ka rin naman. Kamukha din naman dito, ito, yung maraming kulay na yan. Eh di, doon ka na sa matagal ang buhay. Ito kasi itong, ang, itong tension bar kasi na to, may bend point pa rin yan eh. Mabibend mo pa rin, no? Pero para na lang wala ka nang masyadong iniisip, hanap ka na lang ng pinagtabasan ng ano, pinagtabasan ng angle bar na halos kasukat nun, bumutas ka ng dalawa, yun na yun. Diba? Baka nakatipid ka pa ng konti. Ayan ang sitwasyon. forty-three minutes ago. Ibig sabihin nito, Brad, <clears throat> talagang mabibrate yung makina natin kasi para pumutol siya niyan. O, tas yung isa nga sa mga tornilyo ko na umahawak ng uh, tambucho eh, naputol. Tsaka yung mismo pinagsasabitan ng tambucho kung saan nakahawak din yung uh, nakahawak din yung gulong sa likod, di ba? May C V T, yung kabilang side, yung swing arm. O pati yun. Yung uh, nasa ilalim malapit sa makina eh naputol na rin, no?
Kasi nga dahil sa vibration. Pero malaking tulong kasi yung Delo Gold. Ang problema ko lang ngayon sa motor ko, may tagas at umuubos ng langis, no? So kailangan sa isang linggo meron kang isang Delo Gold. Check ka ng check bago biyahe, after biyahe. Yan. So papaayos natin siya. Kasi nga may, ta may, ta may tagas yung ulo. Hindi ko alam kung saan banda ron eh, pero may tagas eh. Yun na muna. Angle bar, angle bar. Goodbye.